What's up, madlang people? Ako si Jovy, 25 years old, ang athletic businessman ng Tarlac Province.
Ah, athletic businessman. Anong sport mo?
Anong sport?
Marathon po, and then nag-hike din po ako.
Oh, 42K hiking.
Yes, Miss Karylle.
Kaya sakto sa Sierra, di ba?
Sakto, akit kayo ng Sierra.
Anong business ni Jovy?
I have a small food restaurant po sa hometown ko po sa Tarlac.
Restaurant.
Meron ka bang pick-up line para kay Shera?
Siyempre po, meron. Shera, alam mo, gusto talaga kitang gulatin.
Bakit?
Para sa akin ka lang.
Ginulat mo naman si... Ginulat mo si Shera.
Nagulat ka ba, Shera?
Gulat ka ba, Shera?
Shocked ako doon. Shocked ako doon.
Shoot!
Alright, na-shock daw si Shera. Kaya naman eto na, searchee number 2. Magpakilala ka na.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Jimuel, 24 years old, mechanical engineer, at ang Mr. Hatid Sundo Supremacy ng Manila.
Wow! Ay, may tatalo sa'yo, Lawrence!
Ba, may kalaban si ano rito, eh, Lawrence.
Kaya mo magantay 3 hours?
Kahit 5 oras pa.
Oh! Supremacy!
Hatid Sundo Supremacy. Anong batayan niyan? Ano yung pinaka-benchmark ng Hatid Sundo Supremacy? Ilang oras paghihintay?
School bus ka ba?
Nag-ano ka ba?
School bus ka?
School bus.
Service.
Bakit hatid sundo?
Kasi ayun po yung love language ko. Yun yung pinaka-best effort ko na kahit small things lang.
Oo.
Ayun po.
Hindi ka mainipin pag ang tagal ng babae, gano'n?
Hindi naman po.
Ano yung pinakamatagal mong inantay sa pagsundo o hatid?
Paano kung
Siguro ano po, 8 hours? Buong class niya before.
8 hours? Baka umuwi na yun. Di mo alam.
Anong ginawa mo nung buong 8 hours?
Natulog.
Parang ganun na. Sa library yun, tumatambay ako, ganyan.
Library.
Pero grabe effort mo ha.
Pinakamalayo mong hinatiran.
Oo.
Pinakamalayo.
Mula?
Manila from Cavite. From Manila to Cavite.
Magkano sigil mo pag gano'n?
<laughs>
Ay, hindi ba?
Delivery.
Baka sumideline na rin.
Girlfriend niya.
Nakisabay din, di ba?
May pick-up line ka ba para kay Shera, Jimo?
Meron po. Shera, alam mo ba ang lokohin ka ay parang assignment?
Bakit?
Hindi ko kasi gagawin.
Kaya pala isa siya. Hatid Sundo Supremacy.
Mag-aral ka naman minsan. Tawa ko doon.
Kakatawa. Ano uli yun?
Hindi natin naiintindihan eh.
Lagot ka sa teacher mo, Jimuel. Thank you so much. Ngayon naman, searching number 3, reveal!
Ayun, oh.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Ice, 24 years old, ang rapper and lover ng Rizal. Kung ang salita ay akin na pagtutugma, tayo pa kaya?
Wow! Rapper daw, rapper. Baka pwede sample.
Hey!
Sino?
Yeah, come on, Ice.
Let's go!
Yeah, Ice Cube, come on.
Ice, let's go!
Anong mga, sino mga iniidolo mo sa pagdating sa rap?
Sa rap po, si Loonie.
Loonie.
Yes po, ang hari ng tugma.
Yes. Pero pwede ka pa mag-sample pero wala, no bad words, ha?
Opo.
Okay, sige, sige. Sample lang.
May sample nga po ako ng rap na about ex eh.
Ah, okay, sige, sige.
Oh, yan na. Bagsak mo na yan.
Kapag XX na, wag nang magte-text pa. Kapag XX na, wag nang chine-check pa. Gibigay pagsusulit, may tamang kasagutan. Pag ikaw ay umalis, wala ka nang babalikan.
Ay, parang pinaparinggan si Lawrence. Grabe.
Tinuro pa si Lawrence. So, anong sagot mo dun, Lawrence? Rap din, Rap check.
Wala ka ng check.
Ano, magaling po siya mag-rap.
Kala ko sasagot ka pa.
Check, check.
Tuwa-tuwa yung mga taga-PUP eh.
Yeah,
Parang check ka sa kanila.
Uy!
Bakit?
Si Diwata. <laughs>
Pares overload. Oh. Sino nagbabantay ngayon doon?
Estudyante siya.
Hello.
Ay!
Hi.
Siya nagbabantay doon.
Campo Crook. Oh.
Okay, Ice, meron ka bang pick-up line para kay Shera?
Meron po.
Oh, sige, bitawan mo na yan.
Shera, akin ka lang ha.
Oy, bakit?
Di ka pwede i-share ha.
Oh! Iba si Ice.
Sherado mo yung pinto.
Masyadong suwabe tong si Ice, ah.
Pakainin mo nga ng pares to.
Hindi siya yan!
Sabi niya, ang sheriff. <laughs>